Pitas tayo ng kamyas. Yan. Pang-asim natin sa pata ng baboy. Ito guys, libre na to. Organic pa. Saan ka pa? Ano? Yan. Ito. Tignan nyo guys, ang tanim ko. Pinapakinabangan na ngayon. Dalawang puno to noon, pero namatay yung isa. Ito na lang nabuhay, isa. Yan. Yan ang kamyas. Wala, maraming mga ano. Oh, oh, ayan. Ay, nalaglag na lahat. Kaya kailangan isa-isa lang guys ang pagkuha kasi nga pag pinitas mo ng dalawa o tatlo na sabay-sabay, ano siya guys, na, na huhulog lahat ng isang kan tangkay. Yan. Yan lang. Yan. Marami pa siya guys. Oh. Doon, doon, doon pa sa taas. Oh, yan oh. Dami. Yan, yan, yan. Pero tama na siguro to guys, na panasim namin. Kapag dagdagan ko. Masarap kasi yung maasim-asim eh, ang sabaw ng ano. Ay, ito. Pero ano siya oh, may tama.